Manuelito, nagsaing ka na ba? Ano? Hindi ka pa nagsasaing? Wala ka talagang silbi. Pinagkakagawa mo? Ano pinagkakagawa mo? Ano? Walang pera. Sana gumawa ka ng paraan. Ah? Manang-mana ka sa ina mo. Salot! Dapat mapakinabangan naman kita. Ibenta na lang kaya kita sa mga foreigner. Kikita pa ako. Ayaw-ayaw ha? Di pwede. Dapat magkaroon ka naman ng pakinabang sa akin. Sayang lang pinapalam ko sa'yo. Kamalas-malas ko naman. Sana, pinatay na rin kita. Gaya ng pagpatay ko sa ina mo. Pag hindi ka sumunod sa mga gusto ko, isusunod kita sa ina mo. Naiintindihan mo? Oo. Akong pumatay sa ina mo. Dahil wala siyang silbi sa akin. Kagaya mo rin siya. Hindi makapagsalita. Pipe! Abnormal na kagaya mo!